Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ngunit sa likod nitong si Carlo, may nasipat itong mga anino. Kaya biglang napalingon ang bata at kamuntikan pa itong mapatakbo. Dahil sa kanyang likuran, nakita niya ang dalawang mga kalalakihan na kasama doon sa limang nakaupa doon sa ikalawang palapag ng gusali. Agad na naramdaman nitong si Carlo ang kakaibang mga presensya ng mga ito. Kaya ang nasa isip nitong si Carlo, kailangan niyang humanda. Sa tingin niya, may balak ang mga ito sa kanya ng masama. At dahil nga bata, minaliit ito ng dalawang mga kalalakihan. Agad na nilapitan ng mga ito itong si Carlo at akmang hahawakan na sana ang bata. Ngunit bago pa tuluyan na mahawakan ang batang si Carlo, agad nang nagbigkas ng tatlong mga banyagang salita itong si Carlo. Habang matalim nang nakatitig doon sa lalaki na naging dahilan para sobra itong magulat at hindi niya maintindihan kung bakit hindi niya maigalaw ang kanyang buong katawan. Namamanhid ito na hindi niya mawari ang kadahilanan. Huli na nang mapagtanto ng lalaki na maaring isang malakas na orasyon na pamako ang ginawa ng bata sa kanya, na mas lalong ikinagulat ng lalaki. Hindi nito inaasahan na sa murang edad ng bata, kaya na nito ang mga ganon kalakas na mga usal. Agad na nagpakawala itong si Carlo ng isang malutong na sapak na tumama naman sa mukha ng lalaki na naging dahilan para mawala na ito sa kanyang wisyo dahil tuluyan na itong natumba at napaigik. Ramdam nito ang kakaibang pagkahilo at pagkayanig sa kanyang katawan. Samantalang ang isa pang lalaki Hindi ito halos makapaniwala nang makitang biglang bumulagta na lamang ang kanyang kasama sa pamamagitan lamang ng isang sapak ng bata. Agad na kumilos na din ito. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, may ginamit na itong mga usal dahil batid nitong hindi ordinaryong bata ang kanilang kaharap. Balak sana ng mga ito na dukutin ang batang si Carlo bilang paghiganti dahil sa pagkamatay ng isa nilang kasama. Ang umaatake kasi nila ni Buhawi at Manong Udo noong nagdaang gabi ay ang mga kasabwat ng mga ito. Ang pakay kasi ng mga ito dito sa lugar ng San Nicolas ay ang mapatay ang sinuman sa pamilya nila ni Badong o mismong itong si Badong. Matagal na nilang hinahangad na makapaghiganti sa mga ito. Ang kanilang angkan kasi ay kabilang doon sa mga napatay nila ni Basil at Badong. Mga kamag-anak ang mga ito ni Maestro at ni Roman na siyang nagiging dahilan din sa pagkamatay ng mga magulang nitong si Badong at Basil. Ngunit matagal na nilang pinagplanuhan ang lahat ng mga ito. At bago pa dumating sina Buhawi, may mga lihim nang sumusunod sa kanilang mga kilos. At alam ng grupong ito na nagpapanggap lamang sina Buhawi. Alam ng mga ito na ang kasama nilang nakaupa doon sa gusaling iyon ay anak mismo ni Badong. Kaya agad na pinagplanuhan nila na mapatay ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, nang maibato na ng isa pang lalaki ang kanyang ginawang orasyon, na patigil sa pagkilos itong si Carlo. Dahil pakiramdam ng bata, namimigat ang kanyang buong katawan at napagtanto nito na tinamaan na siya ng orasyon na tigalbo. Wika naman ng lalaki na sa mga pagkakataon na iyon papalapit na kay Carlo. Hayop kang bata ka! May mga karunungan ka din pala sa mga orasyon. Ngunit hanggang diyan ka rin pala. Magbabayad ka ngayon sa ginawa mo sa aking kasama. Ngunit sa mga ganitong pagkakataon, sanay na ang bata. Dahil nga sa murang edad nitong si Carlo, makailang bisis na itong nakipaglaban sa mga aswang at maging sa mga antingero. Kaya sa ilang mga pag-usal lamang ng bata ng mga orasyon, agad na nakabalik na ito sa kanyang wisyo. At bago pa siya tamaan ng lalaking iyon, agad nang naigalaw na niya ang kanyang katawan. At pagkatapos agad na umigpaw ito sa ere, sabay kapit ng dalawang mga panang bata doon sa liig ng lalaking gulat na gulat sa mga pagkakataon na iyon. Hindi din ito inaasahan na kayang wasakin ng bata sa pamamagitan ng mga usal ang kanyang ibinatong orasyon. Napamura na lamang ito at agad na gumawa ng paraan para makawala.
Ngunit mas lalong nawindang ang mundo ng lalaking ito dahil napakahigpit ang pagkakapit ng dalawang mga paa ng bata sa kanyang liig at hindi na niya nakontra pa ang lakas ng bata nang itumba na siya sa lupa at agad na nagpakawala ng mga pagsapak itong si Carlo na agaran na ikinawala ng malay nito. Sa mga pagkakataon na iyon, may mga nakakita na sa mga pangyayaring iyon. Ang mga ito nag-uunahan na sa pagtakbo para puntahan ang kaguluhan doon sa likod ng gusali. Samantalang itong si Carlo, nang makita naman ng bata na may mga taong nagpuntahan na sa kanilang kinaroroonan, mabilis nang tumakbo ang bata papunta doon sa kabilang bahagi para makapagtago. Gulat na gulat ang lahat ng mga tao nang makita nilang hindi na gumagalaw ang dalawang kalalakihan na iyon na nakabulagta sa lupa. Agad naman na ibinalita nila ang pangyayaring iyon sa pamilya ni Badong. Sakop kasi ng pamilya nitong si Badong ang kabuuhan ng lugar na iyon. Habang ang iba naman sa kanila, agad na sinundan ang bata. Hindi kasi makapaniwala ang mga taong nakakita na napatumba ng bata ang dalawang mga malalaking katawan ng mga ito. Nakita nilang tumakbo ang bata papunta doon sa kabilang bahagi ng likuran ng gusali, doon sa maraming mga halamanan. Ngunit pagdating ng mga tao doon, biglang naglaho na lamang itong si Carlo na parang bula. Sinubukan pa ng mga ito na hanapin ang nakita nilang bata, ngunit talagang naglaho na ito doon. Samantalang ang dalawang kalalakihan naman, agad na nakikilala ang mga ito. Ang dalawang ito ay kasama doon sa limang nakaupa doon sa ikalawang palapag ng gusaling iyon. Palaisipan din sa kanila ngayon kung ano ang mga dahilan sa kaguluhan na ito, kung bakit pinagtutulungan ng dalawang mga malalaking tao ang isang bata lamang. Sa isip naman ng dalawang mga gwardya sa gusaling iyon, maaaring ang batang nakita nila kanina na nagpunta doon sa likod ang sinasabing bata na nagpabagsak ng dalawang lalaki. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, gulat na gulat na lamang ang dalawang gwardya dahil napag-alaman nilang nandoon na sa loob ng kwarto ang batang si Carlo. Nagulat pa nga sina Buhawi nang kumatok ang dalawang gwardya doon sa kanilang kwarto habang hinahanap ang bata. Maagap naman na nagtulog-tulugan itong si Carlo. Pati pa nga sina Buhawi at Manong Udo, walang kaalam-alam sa mga nangyayaring iyon. Nagulat din ang dalawang mga gwardya dahil hindi nila napansin talaga na pumasok ang bata sa loob ng gusali. Huling kita nila sa bata, umikot ito kanina doon sa likuran ng gusali. Ang hindi alam ng dalawa, gumamit ng malakas na mga usal na sa bulag itong si Carlo para makapasok na hindi nalalaman ng dalawang nagbabantay.
Kumalat agad ang balitang iyon. Nagkamalay na din ang dalawang kalalakihan at pumasok agad ang mga ito doon sa loob ng gusali. Samantalang sa panguna naman nitong si Bunit kasama ang mga tauhan nila, agara na nagpunta ang mga ito doon sa nasabing gusali. Ngunit pagdating ng mga ito doon, biglang naglaho na lamang na parang bula ang limang mga kalalakihan na nakaupa doon sa ikalawang palapag. Wala na din ang lahat ng mga kagamitan ng mga ito doon. Nawindang na naman ang isip ng dalawang gwardya dahil hindi din nila nakitang lumabas ang limang iyon sa pintuan ng gusali. Ngunit nakita nilang pumasok kanina ang dalawa sa mga ito. Sa isip nitong si Bunit, mukhang nagsisimula ng magpaparamdam ang kanilang mga kalaban. Kaya pagkabalik nitong si Bunit doon sa bahay nila ni Badong, agad na sinabi iyon sa kanyang kinakapatid. Inaasahan na din ni Badong ang mga ganitong mga pangyayari. Kaya nag-utos na ito na mas lalong higpitan pa ang pagbabantay doon sa lugar. Samantalang sa kabilang banda naman, lihim ng kinausap ni Macro itong si Ringo. Sa tingin nila, mukhang nakikilala na nila ang sinasabing dalawang mga traidor na nakapasok sa kanilang tahanan. Wika nitong si Macro. Ringo, sa makalawa na ang pagsisimula ng paligsahan, kinakailangan ng mahanap na natin kung sino talaga sa mga ito ang traidor. Huwag mo nang ihiwalay sa iyong tingin sina Manong Tiban. Masama talaga ang aking hinala sa dalawang ito. Pinagtagpi-tagpi kasi ng mga ito ang mga nangyayari simula nang dumating ang dalawa. Sa lahat din ng kanilang mga tauhan at mga utusan, ang dalawang ito lamang ang malapit na mapagdududahan. Bukod din sa dalawa, may dalawa pa na itinuring nilang baka kakampi din ng mga ito. Inaabisuhan na din nitong si Macro si Amara para makatulong na din sa kanila. Kinakailangan kasi na hindi mabulabog ang mga ito. Baka makakatakas pa ang iba nitong mga kasabwat. Matapos ang kanilang pag-uusap, nang palabas na ng kusina itong si Macro para sana magmanman na naman sa mga ginagawa ng mga ito. Nakita niya itong si Manong Tiban kasama ang kanyang anak na si Teryo na mabilis nang umibis doon sa likurang bahagi ng bahay. Kinutuban agad ng masama itong si Macro, kaya wala na itong sinayang na sandali. Agad na itong nagkarga ng mga malalakas na mga sabulag at puder. Pagkatapos, hindi na ito dumaan sa gate ng kanilang bahay. Tumalon na ito doon sa pader para hindi makita o mapansin.
Malalim na ang gabi sa mga pagkakataon na iyon, kaya madilim na ang buong kapaligiran sa labas ng bakuran ng kanilang bahay. Nakapatay na din ang ilaw sa mga kabahayan na nandoon. Agad na nakita ni Makro ang mag-ama na mabilis nang umibis papunta doon sa gilid ng sapa. Mas lalong lumakas ang hinala ni Makro sa mga ito. Agad niyang sinundan ang dalawa. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi na dumaan doon sa mga kabahayan itong si Makro. Doon na ito dumaan sa gilid ng sapa para mas maitago ang kanyang sarili. Kailangan din kasi niyang mag-ingat at hindi magpabaya. Baka kasi may mga karunungan din ang mga ito sa mga usal at mawasak pa ang kanyang ginawang puder at sa bulag. Makalipas ang ilang mga minuto, pagdating nitong si Makro doon sa kinaroroonan ng mag-ama, nakita niyang mabilis na tumawid ang mga ito doon sa tulay papunta sa kabilang bahagi. Kaya inunahan na nitong si Makro ang mga iyon. Dumaan sa mga batuhan itong si Makro at napakabilis na tumakbo ito papunta doon sa kabilang bahagi. At pagkatapos agaran na nagtatago ito doon sa itaas ng puno ng kahoy. Madilim man ang kakahuyan, ngunit nasisipat pa rin niya ang mag-ama hanggang sa nagulat itong si Buhawi nang makita ang maraming mga nilalang nang nagsilabasan galing doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy. At pagkatapos, kinausap agad ng mga ito ang mag-ama na sina Manong Tiban at Teryo. Nais nitong si Makro na marinig ang usapan ng mga ito, kaya lumapit pa ito doon sa kinaroroonan ng mga iyon. Napakaingat na ang galawan nitong si Makro na iniiwasan nitong makagawa ng anumang ingay. Ilang sandali pa, narinig na niya ang usapan ng mga ito. Wika nitong si Manong Tiban. Nakahanda na ang lahat, Kunor. Kailangan na itutuloy natin ang plano mamayang madaling araw. Wala na tayong oras. Nahihirapan na kami at baka mahuli na kami ni Ginoong Badong. Masayang lamang ang ating pinagplanuhan ng matagal. Ang sagot naman nitong si Conor ang tumatayong pinuno ng mga ito. Alam ko, Manong Tiban, walang masyadong babaguhin sa ating plano. Ngunit ganun pa rin, lalasunin natin ang lahat ng mga nakatira dyan sa bahay ni Badong. At ikaw na ang bahala sa mga bagay na iyan, Manong Tiban.
Ngunit alam kong hindi lahat ay malalason natin. Ngunit kung makapagpakawala tayo, mamayang madaling araw ng mga usok na makapagpahina sa mga ito, agara na kaming papasok. Ngunit ang pagbabago lamang ng ating plano, ang isa pang anak ni Badong na nakasama namin doon na nakaupa sa gusali, kailangan din na isabay natin sa pagpatay ang mga iyon. Kaya bubuo tayo ng isa pang grupo para sa mga ito. Mukhang nagdududa na din ang mga iyon sa amin at batid kong hindi din basta-basta ang kakayahan ng mga ito. Ngunit kung masunod lamang ang ating plano, magagawa natin na mapagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Malakas din ang isang batang kasama nila na maaaring anak ni Marco. Nagawa pa nitong mapatumba ang dalawang walang mga silbi kong mga tauhan. Abisuhan mo na sina Rigor, Manong Tiban. Sagot naman nitong si Manong Tiban. Magaling kung ganun, Kunor. Ako na ang bahala kay Rigor at sa kanyang mga kasama. Kailangan ko nang bumalik. Baka makakalata pa ang pamilya ni Badong. Hindi madaling takasan ang mga ito, lalong-lalo na ang mga bantay ni Ginoong Badong. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, agad nang bumalik ng dalawa na sina Manong Tiban at Teryo doon sa bahay nila ni Badong. Samantalang itong si Macro, mas nauna pa ito na nakabalik doon sa bahay. Ngunit rinig na rinig na nito ang usapan nila ni Manong Tiban at ang pinuno ng kanilang grupo. Nanginginig na ngayon sa galit itong si Macro. Kailangan na niyang abisuhan ang kanyang mga kasamahan. Kailangan na nilang paghandaan ang masasamang plano ng mga ito. At ang pinag-usapan ng mga ito na lalasunin sila ay iniisip ngayon nitong si Macro kung sa anong paraan para malason ng mga ito ang lahat ng mga taong nakatira at nandirito sa loob ng bahay. Hindi din kasi maaaring idaan nila sa pagkain ang mga ito dahil madaling araw ang kanilang plano at mas mahirapan silang gawin ang mga bagay na ito. Kaya naisip nitong si Macro na baka may mga karunungan ang mga ito sa mga panlalason at mga usal at itinago lamang nila ito sa matagal na panahon. Ilang sandali pa, agad nang pinuntahan nitong si Macro itong si Ringo doon sa kabilang bahagi ng bahay. Hindi pa rin natutulog itong si Ringo dahil patuloy pa rin itong nagbabantay sa buong paligid. Nang tuluyan ng makalapit itong si Macro, agad na sinabi nito ang kanyang mga naririnig sa usapan nila ni Manong Tiban. Napamura na lamang itong si Ringo at sagot nito kay Macro.
Anak ng titing, itong si Manong Tiban talaga. Totoo talaga ang ating hinala. Makakatikim sa akin ang dalawang ito. Kaibigan na Makro, kailangan muna natin na makagawa ng mga usal at mga ritual para harangin ang kanilang planong pagpakawala ng mga lason. Iyan din ang aking iniisip, kaibigan na Ringo. At isa lamang ang maaaring makatulong at makagawa sa mga bagay na iyan. Walang iba kundi ang aking asawa na si Amara. Alam na niya ang tungkol sa mga ito at pinaghandaan na ito ni Amara.